Kasi dito,
Bago tayo mag-usap, meron tayong palatuntunan ng pag-uusapan para wag magulo.
meron o.
Patutunayan mo na hindi kailangan ng relihiyon, papatunayan ko naman kailangan. Di ba ganun ang pag-uusapan natin, kapatid?
Tama, opo.
O, sige.
Okay, okay.
Sige.
Okay.
Payag ako. Magpirmahan muna tayo. Pirmahan natin.
O sige po.
Patutunayan mo, kailangan ng relihiyon.
Okay.
Hindi kailangan.
Sige.
Patutunayan ko, kailangan.
O sige, patutunayan ko.
O, sige.
Okay.
Sumang-ayon po si Mister Dante Colliado, isa pong pastor ng Baptist.
Ng ano? Hmm.
Patutunayan niya o patutunayan ko na ayon sa Biblia na di na kailangan ng reliyon. Ito po, pumirma po siya dito na patutunayan po niya ngayon sa harapang ito. Sige po, amin na po ang bibigyan ng pagkakataon, labinlimang minuto para po magpaliwanag si Mister Dante Colliado.
Okay. Since ang pag-uusapan natin tungkol sa kaligtasan, no? Tungkol sa salvation. Kasi yun lang ang bottom line ng buhay natin eh, no? Na marami sa atin, ha? Well, kahit sinasabi nila, naniniwala sila sa Diyos, nakakapagturo sila ng Bible, matatalino sila sa Bible, pero pagka tinanong mo tungkol sa kaligtasan, hindi alam. Because ang alam nilang kaligtasan ay ang religion. So I will prove to you, sa inyo lahat, na hindi na kinakailangan ang relihiyon sa kaligtasan. Okay, first of all, huwag kayong tumawa kung hindi nyo alam ang uh, pinag-uusapan tungkol sa kaligtasan. Ang tanong ko sa inyo, lahat ng tumatawa, ha? Pati kay Mister Eli Soriano, meron akong katanungan. Tung
Ng mga tao, tinatawanan kita, no?
okay, first of all, ang unang tanong ko, and then I will explain it. Ah, uh, Mister Eli Soriano, meron po akong katanungan sa inyo. Um, kasi gusto ko lang malaman sa isang nangangaral ng Biblia, no? Gusto kong malaman sa isang nangangaral sa Biblia kung kayo po ay tiyak sa inyong kaligtasan na kung kayo'y mamatay, saan kayo patutungo? Yun ang question ko.
Mister Dante, kayo po'y magpapaliwanag, hindi po oras na kayo magtatanong kay Bro.Eli. Kayo po, kayo po ang tatanungin ni Bro.Eli after fifteen minutes na kayo po'y nagpaliwanag.
Ay, hindi ba? Okay. Eh, papaliwanag ko about salvation na hindi na kailangan ng religion. Kung mababasa natin sa Lucas twenty-three, no? Lucas twenty-three, uh, verse thirty-nine to forty-three, meron kasama si Jesus Christ doon na dalawang kriminal.
At sabi ng isang kriminal, kung ikaw si Jesus, ikaw ay Diyos, iligtas mo ang sarili mo at kami. At sabi naman ng isang kriminal, sabi niya, ah, hindi ka ba natatakot? Siya isang Diyos at karapat-dapat lamang sa ating dalawa ang ipapako sa krus na ito o kaya ang paparusahan dahil sa ating kasalanan. At dinagdagan niya yung sinabi niya, Jesus, alalahanin mo ako pagka ikaw ay pupunta sa iyong kaharian. Anong isinagot ng Panginoong Jesus? Sinagot niya, ngayon din, kakasamahin na kita sa aking paraiso. Nasaan doon ang relihiyon? Number two, ha? Sabi ng Bible sa Romans ten nine, sa Tagalog, sa English muna, if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. Meron di yun, ha? Thou shalt be saved. So, ibig sabihin, kung ipahayag mo sa iyong bibig si Jesus na Panginoon at sasampalataya ka na taos sa iyong puso na siya ay binuhay na maguli ng Diyos sa mga patay, ikaw ay maliligtas. So, very clear po ang turo ng kaligtasan. Number two, Ephesians chapter two, verse eight and nine. Ha? For by grace are you saved through faith. It is not of yourself. It is the gift of God, not of works, lest any man should boast. Sabi sa Romans six twenty-three, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus. Nasaan ang religion doon? Ha? If, uh, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Nasaan ang religion doon? And then, magko-quote pa ako sa inyo. Siguro, alam na alam niyo itong verse na ito. Ha? Okay, alam na alam niyo ito. Sabi sa John chapter three verse sixteen. Ha? Ano sabi doon? For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Nasaan ang religion doon? Ano sabi sa John fourteen six? Verily, verily, I say to you, Jesus said unto them, I am the way, the truth, and the life. No man come to the Father but by me. Nasaan ang religion doon? Ano sabi sa Matthew chapter seven, verse twenty-one up to verse twenty-three? Ha? Not everyone that calleth to me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of God. Nasaan ang religion doon? Ha? Kundi, uh, sino lang ang makapasok sa ano? Sa kaharian ng Diyos. Ano sabi sa John chapter three verse three? Unless a man be born again, he cannot, he cannot see the kingdom of God. So, nasaan ang religion doon?
Walang religion doon. Kaya naniniwala ako na ang in-establish ni Jesus Christ ay church. It's not a religion. Ha? Hindi ang relihiyon ang, iti, inis, ang itinayo ni Jesus Christ, kundi ang church. Church means ecclesia. Ibig sabihin ng uh, ecclesia, yun ay grupo ng mga nananampalataya na sila po ay ligtas at nabautismuhan sa tubig ng bautismo. So, kinakailangan, bago ka magpabaptize, kailangan siguraduhin mo muna kung meron kang personal relationship sa Panginoong Yesus. Yun ang turo ng Bible. So, there's no such religion. Ah, tandaan nyo, walang relihiyon na ipinako sa krus. Magsabi nga kayo ng religion na ipinako sa krus. Magsabi kayo ng religion na makakapagligtas. It's only through Jesus Christ na tayo po ay ililigtas niya. Tandaan nyo, ang daming tao dito sa Tuguegarao. Ha? Alam nyo, eh, hindi ako nagagalit, kundi ito ang pananan- pananalita ko. Ang daming tao dito sa Tuguegarao, if you are, if you question them about Jesus Christ, tanungin mo sila, kilala mo ba si Jesus Christ? Yes, kilala namin. Alam mo ba na si Jesus Christ ay Diyos? Yes, alam namin na Diyos si Jesus Christ. Kilala mo ba si Christ na tagapagligtas? Yes, we know that Jesus Christ is a Savior. Pero pag tinanong mo sila, kapag kung totoong kilala mo si Kristo na tagapagligtas, kapag mamatay ka, saan pupunta ang kaluluwa mo? Ano ang sagot nila? Hindi ko alam. Hindi ko alam. Why? Why are not they sure? They are not so sure about their salvation. Because they didn't believe in the Word of God. Na sinabi niya, kung sino man ang manampalataya sa Kanya ay hindi mapahamak sa impyerno, kundi magkaroon siya ng buhay na walang hanggan. So, they are just professing with their mouth. Maraming taong ganyan. So, I don't believe in religion. So, it's through uh, relationship. Ha? Ano sabi ng uh, John one twelve? Kapag tinanggap mo raw si Kristo bilang iyong Diyos at tagapagligtas, kasi ganito, nasanay kasi tayo ha, sa naniniwala lang sa Diyos. Because, uh, tingnan natin, ano ang gamit ng tagapagligtas kung wala maliligtas? And marami sa atin hindi pa nakakikila, nakakakilala kay Jesus Christ na Savior. Kasi, ang alam nila, ha, sila ay maliligtas sa kanilang gawa, sila ay maliligtas sa kanilang reliyon, sila ay maliligtas sa, ano, sa baptism. Oh. Pero sa Bible, sabi ng Bible, hindi nakakapagligtas ang tubig ng bautismo. Tandaan niyo yan. Ang Savior, ang tanging Savior lang si Jesus Christ. Oh. Oy, ipuprove ko sa inyo yung, yung, ano, yung tubig ng bautismo. Hindi nakakapag-save yan. Kasi kung, kung uh, pag-usapan ng salvation sa tubig ng bautismo, bakit nagpabaptize si Christ? Ibig niyong bang sabihin si Kristo ay makasalanan? Sinner ba siya?
Kaya para masave siya, eh, nagpabaptize. So, my dear friends, ah, my dear friends, walang religion na in-establish si Jesus Christ, kundi personal relationship. Personal relationship. Kaya hindi tatanungin ng uh, Panginoong Diyos kapag ikaw ay namatay. Hindi tatanungin kung ano religion mo. No? Hindi tinatanong ng Diyos ang relihiyon mo, kundi tinatanong niya kung tinanggap mo ba si Kristo bilang iyong tagapagligtas. And sabi ng Revelation chapter twenty verse fifteen, ha? Uh, whosoever was not found written in the book of life will be cast into the lake of fire. Bakit? Kasi hindi ka nagpalista habang ikaw ay nabubuhay sa sanlibutan ito. Ano sabi sa ten, ten twenty ng ano ng Luke chapter ten verse twenty? Huwag kayong tatawa-tawa, buksan niyo ang Bible niyo. Ha? Okay, ano sabi doon? Notwithstanding, and rejoice not because the spirits are subject unto you, but rather rejoice because your names is written in heaven. Kaya kung ikaw ay manampalataya kay Jesus Christ, isusulat yung pangalan mo doon.